Hello po mga beshi ng mama ko. This is another a day in a life ng isang kinder student na six years old na.
And
Ngayong araw po ay maagang gumising si mama kahit tinatamad pa daw po siyang bumangon. Dahil nga po may pupuntahan kami. At habang umiinom nga po siya ng black coffee with no sugar ay nagluluto po siya ng paa ng manok na pangulam namin sa almusal.
with
Pagkaluto nga po ay tulog pa ako ng mga oras na iyan. Kaya naman po, nagwalis muna si mama sa harapan ng bahay namin. Pagkatapos niya po ay nagising na ako. Kaya hinanda na po niya yung pagkain ko.
po
At syempre, hindi mawawala ang gatas sa umaga. Fast forward na nga po at naligo na kami ni mama. At sumakay na rin po kami sa tricycle na sinita namin.
na na
Kasama po namin si Nanay Shirley dahil bibili daw po siya ng bigas. Dumiretso na po kami sa bilihan ng saklob dahil iyon po talaga ang bibilhin ni Mama sa bayan. Pagkapot po sa kanya ng resibo ay pumunta na po kami sa bodega para kunin yung saklob. Dalawang piraso lang po yung binili ni Mama dahil maliit lang naman yung bahay namin.
yung
Shout out po kay Ma'am Estela na naghihintay ng bangka. Dumaan lang po kami sa T G P para bumili si Mama ng vitamins niya dahil hindi daw po siya makatulog ng maayos. Ay naku Mama, kaiinom mo yan. Tapos syempre, hindi mawawala ang toy. Kaya nga po ako sumama, magpapabili ako ng laruan. Sabi ko nga po kay Mama, ay ako na lang mag-grocery para naman may ambag ako sa bansang Pilipinas. Huy! At dahil hilig po si Mama sa black coffee, ay di dadamihan ko na iyan. Kung mabigat na po, ay si Mama na lang ang pinaglabit ko. At baka naman mabaklas ang aking buto. Pagkabayad po ni Mama ng mga groceries, ay di syempre, dahil mainit na, abay hindi mawawala ang ice cream. Aba naman, maya-maya ay umuwi na po kami dahil ako ay antok na. Karating po sa bahay ay naglaro kami ng pinsan ko gamit yung bago kong laruan. So that's it for today. Please don't forget to like, share, and follow. Bye-bye po!